Good day everyone. So meron tayo ditong Piso Wi-Fi window. So naka-sticker lang kasi ito kaya nilagyan natin ng stick wheel para lagyan natin ng Formica para makintab naman tingnan, para kahit ilang taon pang abutin ay makintab pa rin siya kaysa sticker eh habang tumatagal naluluma. So itong box natin ay matagal na itong stock pero yung mga pyesa nito sa loob ay bagong-bago. Bali, hahanap naman tayo ng malalagyan nito. Maganda naman kasi ito pang negosyo kasi lalong-lalo na sa mga tindahan, di mo na kailangang mamroblema sa paghahanap ng mga coins kasi nandito na sa Piso Wi-Fi window. Kapag malakas yung area mo ay kikita ka dito ng twelve K a month o nine K a month. Pero kung mahina naman, nasa three K, four K, depende kasi sa area at lakas ng signal mo. So sa gustong magpalagay ng Wi-Fi window natin, kontakin nyo lang ako. Pero bit ko yung may internet na at yung malapit lang kasi alam mo naman na ito ay may maintenance din, nasisira din. Kaya pag malayo ay mahirap ko nang mapuntahan. Okay lang yan sa mga nagmamahalan, kahit malayo ka man, ikay mapupuntahan. So inuulit ko po no, kontakin nyo lang ako kasi hindi po ako kuripot pagdating sa hatian. Yan lamang po.